Hello, good morning uh, guys. Uh, nandito na naman po tayo sa ating channel, uh, Ka-LuGaR T V, para mag-upload ng uh, bago nating uh, video ngayong araw na to ng uh, Sabado, uh, March uh, fifteen. Oras natin guys uh, is uh, nine A M, alas nuwebe ng umaga. Ito guys ang ating uh, location ngayon guys, itong uh, PRITIL Market. Ayan, nandito tayo ngayon guys sa kahabaan ng Juan Luna Street, sa harapan mismo guys ng uh, PRITIL Market. Ayan, ito guys yung PRITIL Market. Ayan, yung ginagawa na yan. Ayan, yung may Jollibee. Itong location natin guys is uh, Juan Luna Street. Ayan, ito yung uh, ayan yung corner guys ng Tayuman going uh, northbound tayo. Ayan. Ayan guys, oh, Tayuman. Oh, ito yung overpass. Ito yung PRITIL Market guys. Nandito tayo guys sa gitna para makita natin kung ano ba meron dito sa Pritil. Uh, malapit sa uh, makikita natin dito sa PRITIL Market at kung anong merong mga establishment na nandito. Ayan guys, A C L C. Uh, uh, North Bay Campus. Ayan, meron dyan. Ito, ito rin guys yung Pure Gold. Ayan. Dito sa Juan Luna. Malapit din to sa Pritil. Uh, kabilaan lang sila guys. Ayan, eh, Juan Luna Street. Uh, at uh, Nicolas Zamora. Ito yung naghihiwalay guys sa Juan Luna and uh, Nicolas Zamora. Itong uh, Pritil, Tayuman. Uh, pag, ayan guys, diretso niyan as, uh, ano na yan, uh, Juan Luna na. Wala na yung Nicolas Zamora. Pero tatawid tayo guys para makita natin kung hanggang saan lang yung Nicolas Zamora. Ito, ito lang guys. Oh. Ayan, Tayuman Street, City Road. Ito ang Nicolas Zamora na guys. Eh, Juan Luna na dun eh. Ayan, dito, Nicolas Zamora na to. Ah, tayo. Ito yung PRITIL Market guys. Oh. Medyo ano eh, under uh, ano siya, renovation. Ayan, yung mga nagtitinda ng gulay. Pero meron din dito sa loob. Makikita din natin.
Ayan, mga halaman guys, oh. Binibenta yan. Baka gusto nyo na halaman. Ah, dito sa PRITIL guys, ah, marami rin kayo mabibili. Ayan, ang PRITIL Market. Ito guys. Oh. Papasok ka sa loob. Hmm. Kasi under uh, renovation siya. Eh, mga nagtitinda dito guys sa PRITIL Market. Andi dito na sila sa labas. Dahil uh, under uh, construction pa itong uh, kanilang uh, pwesto. Ayan, yung palengke guys. Ayan. Ayan. Ayan, ito. Ayan yung mga vendor dito guys. Ayan nga guys. Ito yung Jollibee. Yun. Ito, ito yung Jollibee guys. Oh. Ayan, diba? Drive thru. Ayan. Ito yung PRITIL. Plaza Casasola. Marami na rin dito guys na under, under uh, construction ng mga building niya. Tulad ng guys, oh, mga ginagawa. Oh. Ito yung B D O. Itong uh, location ng camera natin guys is uh, southbound. Southbound to guys, going to uh, Santo Niño Church yan, Ilaya. Ayan yan. Ilaya Street. Ayan guys. Ayan, yung may mataas na po, may mataas na building na yan guys, sa, sa Moriones yan. Moriones Street na yan. Ayan yung simbahan. Ayun guys, sa dulo. Ayan, ito ang PRITIL guys. Ah, muli guys, sa oras na to, ito muna po yung ating uh, bagong video ngayong araw na to. Itong uh, PRITIL uh, Market. Uh, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe guys, uh, subscribe na po kayo sa channel natin para mas marami pa po tayong video may upload dito sa ating uh, channel, uh, Ka-LuGaR T V. Uh, maraming maraming salamat po guys, at muli guys, uh, goodbye and uh, God bless. Bye bye.